So, yun guys, may nabili pala tayong raincoat sa isang pamilihan dyan sa Baguio. So, this is made in China. Kaya, tara, tingnan natin kung okay naman yung quality niya. So, ito yung pants. Ayun. Okay naman yung tela. And anong tawag dun? Yung dalawa yung lining sa loob. Ito yung inner, tapos ito yung labas. Oh. At saka malambot siya, soft. Ito yung pants and ito naman yung coat. Maganda rin to kasi may reflector na siya. Ayun, zipper. Okay. Ayan. Kita ba? Medyo manipis nga lang to pero okay na rin kasi ito makapal. Ito lang nasa loob. Medyo manipis. Yun. Worth of 350. Pero okay na rin. Maganda siya. And mayroon siyang anong to? Parang clip. Ayun. Depende na rin sa gagamit kung <laughs> yung pariwara talagang masisira agad. Pero kung ikaw naman ay yung maayos na tao na hindi yung pariwara, ay talagang tatagal din naman yung ating itong raincoat na to. So yun lang guys, salamat sa panonood and God bless.